Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, radio broadcaster na inambush sa Albay pumanaw na. two point three million pesos na marijuana plant sa South Cotabato sinunog. Anim na dagdag na drug-cleared barangay sa Cotabato idineklara ng P D E A. ninety-two barangays na nanatiling drug-free. Sampung Metrobank Outstanding Filipinos kinilala ni P B B M.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tuluyan nang binawian ng buhay ang radio broadcaster na tinambangan sa Albay ilang oras matapos ang kanyang surgery. Ayon sa P N P, idineklarang patay si Noel Bellen Samar, singkwenta y kwatro anyos, dakong alas dos ng hapon ng Martes habang ginagamot sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City. Noong Lunes ng umaga nang pinagbabaril si Samar ng hindi patukoy na suspect habang nagmamaneho sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Morera sa Guinobatan. Bagamat matagumpay siyang naoperahan, hindi na kinaya ng kanyang katawan ang natamong mga sugat. Samantala, ipinag-utos ni Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang pagbuo ng Special Investigation Task Group o S I T G Samar para sa masusing investigasyon. Nagpadala rin ng team ang Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S at nakipagpulong sa Albay habang nanawagan ng National Press Club o N P C ng mabilis na hustisya. Iginiit na ang pag-atake sa mga miyembro ng media ay pag-atake sa kalayaan sa pamamahayag. Mahigit two point three million pesos na halaga ng eleven thousand five hundred two na tanim na marijuana ang binunot at sinunog ng mga operatiba ng P D E A Region twelve at P N P sa Sitio Benigno Aquino, Barangay Miasong, two P South, Cotabato noong Oktubre labing-walo. Pinaghahanap pang suspect na si John Chris. Nitong October twenty naman nang idineklara ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o R O C B D C twelve ang anim na barangay sa Cotabato bilang drug cleared habang ninety-two na barangay sa Cotabato at Sarangani ang nananatiling drug-free matapos ang deliberasyon sa Kidapawan City. Pinangasiwaan ni P D E A Director Benjamin Resites the third ang pagpupulong katuwang ang D O H, D I L G at P N P. Ipinapakita ng magkasanib na operasyon at deliberasyon ang tumitinding kampanya kontra droga at ang tuloy-tuloy na paglilinis ng mga komunidad sa Region twelve. Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang sampung natatanging Pilipino na tumanggap ng Metrobank Foundation Outstanding Filipinos Award ngayong taon. Kabilang sa mga ginawaran ay mga guro, sundalo at pulis na kinilalang huwaran ng bagong Pilipino, matapat, may paninindigan at taos-pusong naglilingkod sa bayan. Ayon sa Pangulo, ang bawat tapat na lingkod bayan ay tagumpay laban sa katiwalian at masasamang gawi sa pamahalaan. Hinikayat niya ang mga awardees na patuloy na magsilbing inspirasyon at maghatid ng positibong pagbabago sa lipunan. Kabilang sa mga pinarangalang guro ay sina Noel Sadinas, Amando Perfecto Molin, Doctor Mylene Uy at Doctor Angelo Mark Walag. Pinarangalan din sina Underwater Operations Man First Class Anro Anthony Turalio, Colonel Ricky Canatoy at Colonel Joey Fontiveros mula sa militar. Sa hanay ng kapulisan, kinilala sina Police Master Sergeant Ivan Velasco, Police Major Elmira Relox at Police Colonel Frederick Obar. Ginawaran ng Medallion of Excellence ang mga natatanging Pilipino bilang pagkilala sa kanilang kahusayan, dedikasyon at makabuluhang kontribusyon sa kanilang mga komunidad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.